May bago akong kanta. Gusto niyo marinig ang bagong kanta? From Iloilo City. Gusto kumanta ako ng akapila? Yes or no? Morning, madam, watching from Samar, maupay nga aga. Maupay nga aga sa ngatanan nga mataga Samar nga yadi yana sa akong live. What would I say, guys? Sa salitang Waray ay maupay nga aga. Ang ibig kong sabihin ay magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat naman po na nanonood ngayon ng mga Ilocano, gusto ko lang sabihin sa inyo sa salitang Ilocano, manganan, awan ti danum bitay, Ilocano, bagtik. Sa lahat naman ng Bicolano, marahay na aldaw sa indong gabos. And of course, sa lahat naman taga Masbate na nanonood ngayon, nano man ini man, nano na ina, wala namang kuryente sa Masbate. <laughs> Char lang. Ang ibig kong sabihin, guys, magandang umaga sa inyong lahat. And of course, sa mga nandito naman ngayon na nanonood na mga taga Kapampangan, babati lang tayo ng magandang umaga. May kini, may kitong, may boni, may kurikong. Sa wikang Kapampangan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ano pa ba yung mga salita na hindi natin nabanggit? Yes na yes. Dahil gusto niyong kumanta ako, magbibigay ako ng sample dahil meron akong kantang ginawa for myself.
Tagalin mo lang, hawakan mo na lang.
Pre, asa na yung army vlog?
Ano yon?
Yung ganito. O sa QC lang. Nagawa, meron ako nakita na.
So, antayin nyo, kakanta na si Madam, mga kababayan.
Watching from island of Hello, Hawaii. Hello, mga taga Hawaii. Thank you so much. At gusto ko lang din pasalamatan si ate kanina from Ibabongan. Sa binigyan ako ng gift. Thank you so much, ate. Binigyan niya ako nito. And of course, Toblerone. Thank you so much, ate, and God bless. Juby Joaquin, maraming salamat. Dahil may nag-yes na gusto akong kumantang, bibigyan ako ng sample ng kanta ko. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga basher nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga taong sabik laging kumain, Diwata Pares, hayop sa kasikatan. Ang mga bindor kanyang natutulungan, lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares Overload na rin kahit saan, Diwata Pares! <laughs> O, di ba may kanta ako? Abangan nyo yan, guys. Patikim pa lang yan. What is that?
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. One more. Bet nyo ba yung kanta ko? Gusto nyo ulitin ko? Ay, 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 ay. Maraming, maraming, maraming salamat sa nagsisend ng ating mga star. Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga basher nang gigigil sa akin, ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop sa kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Diwata Pares. <laughs> Gusto niyo yan?
Lala.
<laughs> Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Enjoy lang tayo, guys. Good vibes lang tayo ngayong umaga. Di ba? Huwag tayo magsisimangot. Alam mo, kahit marami tayong mga problema, kailangan lang natin talagang i-smile. Dahil, pag hindi kayo nag-smile, lagi kayo nakasimangot, papangit kayo. Kailangan talaga, kahit maraming problema, nakaingiti lang lagi. Pero tika, bakit nakasimangot ako minsan sa camera? <laughs>
Hindi explicit si Madam.
Diba? Gusto niyo ulitin ko yung kanta ko, ah? You want more? Gusto ko talaga yon.
One more daw, one more.
One more, yes or no? Ulitin ko yung kanta ko. Mayroon akong ginawang kanta, ha? Abangan nyo yan. Patikim pa lang yan.
Tumakbo ka pa dun, pre. Papawis na pawis ka kanina.
Good morning, everyone! Sana all na lang. Please like, follow, and of course, follow nyo po ako sa aking YT channel.
Ano yung kami nila Kuya Bob?
Ang link po ng ating YT channel ay nandiyan po sa ating bio ng ating Facebook page kung saan ito ang ginagamit nating live.
Kay Papa Pedro.
So, mag-ingat po tayo sa mga fake account dahil napakadami po ng fake account.
Pag-uwi ko doon kanina, yung
Yung iba po, pag may nag-message sa inyo nanghihingi ng GCash at nagsabing PM me, hindi po ako yan dahil hindi
pag-uwi ko kanina.
Kasi mo na eh, marunong
ako nag-message ng ganyan. Yes.
Wala pa sa akin.
Renz Moto, shout out. Renz Moto is watching now. Shout out sa iyo, Miss Renz Moto. And shout out kay Utoy. Utoy, aka Adrian Tuyo. Shout out. Kumusta ka na, Utoy?
Ayos lang.
<laughs>
Sino pala sa gilid eh.
Andito lang pala si Utoy, oy. Akala ko naman malayo kasi nag-comment dito eh.
Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga basher nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop sa kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Diwata Pares. Ganon. <laughs>
Si Alas.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. <laughs> More, more singing. O, di ba? More, more singing daw. Idol, pa-mention po, Malabon City. Shout out sa lahat ng mga taga Malabon na nanonood ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga.
Ito naman. Ito, si Alas. Si Alas Obla. Shout out po si Alas.
Shout out kay Alas Obla. Alas Obla is watching now. Thank you so much. One more.
Pre, may picture ka nito, pre. May picture ka nito.
Yeah.
Your eye dahil ano, dahil
Pakita ko na yun.
nasindan ako ng 500 stars.
Sana all.
Nirel Rapis Acosta, kakantahan kita. Diwata version.
May sounds kasi ito, hindi na ako tumuloy.
Dati patambay, tambay lang.
Ay, wala, wala. Wala, break.
Ang beauty ko sa may tulay.
Paano? Sa camera.
Doon ako ay nangarap.
Picture na camera. Ano naman yun?
Sino lugod?
Sa sipag ko ay natupad.
Nagpa-selfie ka lang doon sa picture. Sinelfie mo sana si Kwan doon.
Maraming salamat po sa mga viewers natin. Of course, di ba? Maraming maraming salamat po. Shout out. And shout out po sa aking friend na nandyan ngayon sa ating sa Mindoro. Shout out kay Lito Camo. Thank you so much, sir. I love you. Napakabait mo, sir.
Mindoro tayo.
Mabuhay po kayo.
Puerto Galera tayo, Mindoro. Malapit lang.
Pupunta ako dyan sa lugar mo, sir. Hopefully, makarating ako dyan.
Malapit lang yan. Isasakay lang ng Duro.
Sabi naman ni Sarah Muarip, shout out from Isabela City, Basilan. Shout out po sa mga taga Isabela.
Shout out, Carmelita Sobrepena. Shout out.
Malabo yung live mo, pre.
Labo, no? Labo ba?
Pwede na yan. Gusto nyo mag-live.
May ano, may...
Once again, guys, good morning. My name is Diwata at nagsasabing, pangit man ako sa inyong paningin, ay ganun din po ang aking tingin. Charing lang. <laughs>
Sayang di tayo nakaano no?
Wale. Wale.
Alright.
Bakit may damit?
Oo.
Pero gusto ko yung kanta ko talaga.
May damit at medal yun. Kung sumali kayo.
Dai Ferrer, shout out kay Ronald at Randy.
Okay.
Shout out watching from Muntinlupa, sabi ni Sinaida Putawan Dangkal.
Balik na kami.
Napanood kita sa Batang Quiapo. Thank you so much.
Sa akin na, bre.
Nang.
Me and Ricky, shout out po.
Yung body.
Watching from Macau.
Ano meron?
Yun yata ngayon.
Flor de Lisa Cabrera, shout out.
Video, pre. Ando na, pre, pinasok ko na sa ano, yung interview natin. Yung kagabi.
Punta ka rin din sa White Beach, Puerto Galera.
Ito,
Hopefully, see you dear.
mga copy mo nandito na sa previous video.
Ah, sige.
Shout out from Mindanao, sabi ni Marisa Gigaradi Sarad. Angeli Baro Sarah, shout out from DIWATA Rivera Village, Pasay City. Fer Kalumpang, ang pugi mo kaya idol.
Shout out to Papa Bill TV.
Papa Bin TV, shout out. Jomar TV, shout out.
Robert Adventure Vlog.
Rover Adventure Vlog, shout out sa mga solid supporters ni DIWATA Pares. Overload, maraming salamat.
Shout out to Jimboy Idolio. Shout out to Papa Bin.
Good morning, kabayan.
Shout out guys kay Joel Adilio.
Jimboy.
Ay, Jimboy Adilio, shout out sa iyo.
Nag-live ka?
Mamaya kakanta pa ako, wait lang.
Pabili kasi madam ng pagkain.
Mag-request lang kayo ng song.
Iba yung Jimboy Adilio. Hindi.
Diba?
Sa GC ata yun eh. Vlogger ata yun eh.
Oo. Yun yung nagtampo na di nakakain ng lechon.
Tampururot. Hindi na kamuuso yung tampururot sa mga ano.
Sa nasiko daw siya ng cameraman ng ano dito.
Itigil na kamo yung tampu-tampuhan na yan.
Sabi ko nga kay Juban kahapon eh. Bawal dito yung tampururot.
<laughs>
Hindi kamo nakakaganda yan.
Good morning, Whitey Man PH and Jim Odolio.
Dagdag problema lang yun eh.
Lord Jowa, salamat sa pakape mo sa akin last week. Ah, ikaw pala yun, sir. Pakape, pinakape ko.
Good morning, so far DIWATA Mars Vlog.
Kaya,
Hello, hello, madam. Morning. Boy Sunny, shout out. 100 na po comment ko.
sir.
Hindi mo pa ako pinapansin. Boy Sunny, shout out sa'yo. Pasensya ka na.
Yung ano ko,
Boy Sunny, shout out and I love you.
kaya na burger.
Shout out Aguilar family, sabi ni Charin Aguilar Ibarra. An Beltran.
Gising ko alas 2. Matulog ako alas 11.
Punta pala ako Quezon City mamaya. Ay, nalakad dito.
Ha?
Quezon City.
Ay, magpunta kami.
Sa, ano, One Movement ah.
Sabay tayo, punta kami.
Ha?
Ay, one movement. Yung sasayaw.
Oo. Pakita lang. Hindi, baka makatransact tayo para kay DIWATA eh.
Wala naman ata yan. Wala naman ata yan.
Ha?
Wala naman ata yan.
Hindi, baka makausap natin transaction.
Oo. Oo. Oo.
Recommendation kay Diwata.
Kasi tatakbo sila eh.
Sino ba?
Kausapin ko.
Yung kuwan.
Chairman ng ano, malaking organisasyon ng One Movement.
Desiree Minor, shout out. Diaperer, thank you so much.
Ha?
Shout out, sabi ni Iloy Garcia Mahinay, shout out sa'yo. Good morning, madam. Shout out from Media and Family Mentes.
Magandang bukas yan. Magandang bigas yan. Magandang bigas yan. Hatiin natin yan.
Pasya naman po kayo dito sa Antipolo, madam.
Hatiin natin yan tatlo.
Sabi ni Sarah. Sige, Sarah. Pagkain nga natin yan dito eh.
Dami niyan.
Bakit? Isang araw lang ba tayo?
Kala. Para
Bigyan mo naman kami.
Hatiin natin tatlo yung isang sako.
mahaba pa pagsasama natin.
Sige.
Oo.
Huwag lang kayo maingay ah.
Huwag ka maingay.
Hi guys! At hanggang dito na lang muna ang ating live. See you mamaya ulit sa ating live. Maraming salamat and I love you all and God bless you always. I love you.
Ang bait talaga ni Diwata.